Mabait pala itong si Luka Doncic mga idol at talagang ginawa niya daw ito para sa mga Pinoy fans. Pero bago natin yan pag-usapan ay ito munang si Karl Anthony Towns mga idol, dahil sa viral video clip ngang ito ay makikita nga dito na si Karl Anthony Towns mga idol ay isang N B A player din na mabait na hindi nga tumatanggi sa mga fans niya kapag lumalapit sa kanya.
I'm so sorry. Yeah, I'm so sorry.
Sa caption nga ng nag-upload mga idol ay nasurpresa nga daw siya kung gaano ka-approachable, ka-kind at very respectful nga daw itong si Karl Anthony Towns, na isa nga rin mga idol sa mga fan favorite dito sa Pilipinas matapos niya ngang bigyang respeto din ang mga Pinoy fans at ang kanilang dedication nga daw sa larong basketball. Sabi ni Karl Anthony Towns noon mga idol sa interview niya nga noon after kalabanin ang Gilas Pilipinas ay grabe nga daw talaga ang kanilang suporta. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong si Luka Doncic na nakatanggap nga rin ng matinding suporta mula sa mga Filipino fans. At ngayon ang kanilang coach ay may binulgar nga mga idol. Sinabi niya ang rason nga daw o ang isa sa mga rason kung bakit naglaro pa rin itong si Luka Doncic laban nga sa Lithuania kahit wala na daw itong implikasyon or no bearing game na ito ay dahil nga daw sa Filipino fans. Kumbaga pwede na nga daw piliin ni Luka Doncic na maupo na, hindi na maglaro lalo na meron pa siyang medyo minor na injury na iniinda. Pero mas pinili nga daw ni Luka Doncic na maglaro mga idol nang dahil sa suporta na natanggap niya mula sa mga Pinoy fans. Na-motivate itong si Luka mga idol na maglaro pa nga rin para bigyan ng once in a lifetime experience ang mga Pinoy fans na mapanood siya mga idol. At hindi pa nga natapos dyan dahil after ng game na ito ay itong si Luka Doncic ay binigyan na naman itong mga Pinoy fans mga idol ng once in a lifetime experience. Panoorin natin itong video clip na ito. At may mga nasabi pa nga itong si Luka Doncic sa patuloy na suporta na kanyang nararamdaman mula sa mga Filipino fans. Itong kanyang nasabi, like I have said, hindi niya nga daw inaasahan ng napakalaking suporta dito sa Pilipinas. At siya daw talaga ay really thankful sa lahat ng sumuporta, sa lahat mga idol, for everything nga daw. It's really incredible.
Yan mga idol ang mga nasabi ni Luka Doncic after playing his final game here in Manila ngayong FIBA World Cup twenty twenty-three. Nagulantang siguro mga idol itong si Luka na meron pala siyang ganitong kalaking fan base dito sa Manila. Kaya naman, for sure nga daw sabi ng mga Filipino fans na baka nga daw bumalik itong si Luka Doncic mga idol in the future nang dahil nga sa kanyang nadiskubre na marami pala siyang fans dito nga sa Pilipinas.